Humingi ng isang linggo si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa Committee on Appropriations para sa total overhaul ng pondo ng D P W H at pag-aralan ang maanomalyang flood control projects. Ayon kay Dizon, inutusan siya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na repasuhin o baguhin ang panukalang pondo ng D P W H para sa taong ito. Nangako rin si Dizon na agad lilinisin ang ahensya.
Ito po ay klarong failure sa monitoring at project implementation. Ito po ay klarong failure sa procurement system. Ito po ay klarong failure sa planning. At kailangan po lahat ng ito ay simulan na nating baguhin at reformahin. At nangako po ako sa inyo na sisimulan po natin ito. Hindi po madali ito, uulitin ko po, hindi po madali at hindi po mabilis ito. Pero we have to start somewhere. Pasensya na po, hindi po ako makakapag-present. Tama po si Congressman Rufus Rodriguez. Magsasayang lang po tayo lahat ng oras kung ako po ay magpe-present ng budget na babaguhin din po natin.
Inamin din ni Dizon sa komite na sa kabila ng mga mekanismo ay may nakalusot pa rin na anomalya at nakakuha ng kickbacks at maraming D P W H projects ang parehong bidders tulad ng mag-asawang contractors na sina Sara at Curlee Discaya. Tiniyak naman ni Dizon na pag-aaralan niyang mabuti para tapusin na ang umano'y sistema ng kickbacks at iba pang mga maanomalyang proyekto ng ahensya. Pabor naman siya sa mungkahi ni Appropriations Chairperson Micaela Suansing na gamitin ang red zones, ang Project NOAH o Nationwide Operational Assessment of Standards ng U P Resilience Institute para tukuyin kung saan dapat ilagay ang flood control funds sa ilalim ng kanilang proposed twenty twenty-six budget. Ang red zones ay ang mga lugar na may pinakamalaking problema sa baha sa bansa. Samantala, nagpasa na ng courtesy resignation ang lahat ng kawani ng D P W H kasunod ng utos ni Dizon. Ipinag-utos din ni Dizon na sibakin sa pwesto si Project Engineer Paul Jason Duya, isa sa mga opisyal ng ahensya na inirekomendang kasuhan sa Office of the Ombudsman dahil umano sa maanomalyang flood control projects sa Bulacan. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, Congress News.